Kasi aalis kasi ako. May magpapaservice ng manicure. Oh. Servisan ko na lang kasi sayang naman yung uh, income. Ayan oh, mga tulog pa yung mga anak ko. Pinapa, inaantay ko lang lumiwanag ng, ay, nagising na yung tuloy isa. Inaantay ko lang guys yung medyo maliwanag naman ang gusto kasi mahirap kasi yung daan dito. Ma madilim at delikado sa mga masamang tao. Kaya, eto, nakaready na ako pag lumiwanag na yung konti, alis na ako niyan. Ayan guys, sana makarami ako ng manicure. Ayan, nakaready na rin yung mga kagamitan ko. May payong, ayan, may, ayan, may payong, yung tubig, importante tubig. Tapos, ayan ang manicure set ko. Ayan guys. Kompleto yan pag ako'y umalis. Towel na panglagay sa likod. Tapos, pamunas ng pawis. Mayroon din. Nakabukod yung pamunas ng pawis. Nakabukod din yung pamu- panglagay ng likod. Kasi alam niyo naman, ang manicure, kailangan talaga mag-ingat para hindi magkaroon ng sakit. Mask. Tambak ang mask para palit-palitan. Para magpapalit-palit ako ng mask. Medyo madilim nga lang kasi ayan ho. Ayan. Alisin natin to. Medyo madilim nga lang kasi tulog pa yung mga anak ko. Yung isa, medyo gising na. Ayan guys. Nakaluto na rin ako. Ang ulam nila ay ah, ayan. Aray ko. Nakaluto na rin ako guys. Yung ulam nila ay malunggay na may corned beef. Yan, nilagyan ko ng isang kutsarang suka para hindi agad mapanis. Para makalimutan man ng anak ko na initin, hindi siya mapapanis. Pero initin pa rin niya yan mamayang tanghali. Nilutuan ko na sila ng malunggay guys kasi para ano, nilagyan ng corned beef. Sangkatu- sangkatutak na kanin. Ganun. Ganun ako pag umalis guys, nakaready lahat para hindi na sila ma-stress. Tapos, pan magdala ako ng ano, magdala ako nito. Hindi ko talaga makalimutan to. Magdala, nagbabaon talaga ako ng ganito. Kasi malay mo, nagutom ako, di ko na kayang gutom, kakain ako sa tabi-tabi. Ayan, mayroon ako talagang baon na ganito. Kasi, Ano, kahit simple lang buhay ko, takot ako. <laughs> Mahirap na magamit ng ano, eh mabuti kong nilagyan ng kumukulo. Eh mahiya naman ako maghingi ng tubig para lagyan ng baka sabihin sobrang arte ko. Sabihin pa lang arte nito tapos kakain lang pala sa tabi-tabi, ganun. Hindi naman sa na maarte ako guys. Nag-ingat lang ako. Siyempre ako lang inaasahan ng mga anak ko. Kaya kailangan talaga laging may ganito pag umalis. Para kung magutom ka, mayroon kang sariling ano. Ganun yun. Kaya tuwing kakain ako sa, kahit saan ako kakain sa kantin, akala nila pagkatapos kong kumain, akala kinukupit ko yung kutsara, tinidor. Kaya, ano, bahala na ang Diyos kung totoo ang bintang nila. <laughs> Sige na guys, alis na ako guys. Medyo maliwanag na oh. Ayan. Medyo maliwanag na. Ayan. Medyo maliwanag na.